Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Dalawang katao ang nasawi habang walo ang sugatan sa pamamaril sa isang pagdiriwang sa isang commercial neighborhood sa downtown Los Angeles sa unang araw ng bagong taon. Base sa ulat ng pulisya mula sa otoridad na rumesponde sa lugar, bandang alauna ng madaling araw ng Lunes nang marinig ang putok ng baril. Kasunod nito ang paglikas ng mga tao habang ilang sugatang katao ang nakitang nakahandusay sa kalsada. Isang lalaki at isang babae ang natagpuang patay sa crime scene habang inaalam pa ang kondisyon ng walong sugatan na kasalukuyang nasa ospital. Wala pang inilalabas na impormasyon ng otoridad tungkol sa mga suspect. Samantala, iniimbestigahan na rin ng Los Angeles County Department ang hiwalay na pamamaril malapit sa isang shopping mall sa City of Hawthorne umaga ng Lunes na nagresulta sa pagkasawi ng isang babae at limang iba pang sugatan. Walang naiulat na casualty sa mga Pilipinong nasa Japan kasunod ng magnitude 7.6 na lindol sa unang araw ng bagong taon. Ayon kay Philippine Ambassador to Japan, Mylene Garcia Albano ngayong araw, January 2. Gayunpaman, 35 Pilipino ang inilikas mula sa kanilang mga tahanan sa Ishikawa Prefecture na pinakamalalang napinsala ng lindol dahil na rin sa posibleng tsunami. Una nang nagbabala ang otoridad sa posibilidad ng tsunami na may dalang malakas na alon aabot sa 5 metro sa coastal areas. Naglabas naman ng abiso ang Philippine Consulate General in Nagoya para sa Filipino communities at minomonitor ang kanilang kalagayan ayon sa Department of Foreign Affairs o DFA. Naglabas na rin ng pahayag si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at sinabing nakikipag-ugnayan na ito sa Japanese government para tiyakin ang kaligtasan ng mga kababayan. Kasabay nito ang paghayag ng kagustuhang magpahatid ng tulong sa Japan. Nilinaw ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB na hindi nito pinalawig ang deadline ng consolidation ng prangkisa ng mga public utility vehicles o PUVs. Kasunod ito ng pagpayag ng ahensya na makabiyahe ang mga unconsolidated franchise ng mga tsuper at operators hanggang January 31, 2024. Sa unang dalawang araw ng taon, namataan ang ilang traditional jeepneys na bumabiyahe sa mga kalsada ng Maynila. Saad ng Department of Transportation o DOTR kahapon, nasa 40% lamang ng jeepney sa National Capital Region o NCR ang nakapag-consolidate para sa PUV Modernization Program. Ang mga bigong makapagsumite para sa consolidation ay hindi na pinayagang mag-operate simula kahapon, lalo na sa mga rutang may 60% ng PUVs na ang naghain ng aplikasyon. Ngunit para sa mga nag-ooperate sa mga rutang may mas mababa sa 60% ng consolidation o kaya na may zero consolidation, ay papayagan pa rin makabiyahe hanggang matapos ang kasalukuyang buwan. Para sa Kidlat News Update, Renzo Lenon, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.